Sana ganun na rin kalaki sa, sa, sa farm para maganda na malamig.
Malamig na.
Mm-mm. Oh my God!
Oh my God, susundo kami.
Nawawala po si Japan. Ay, nawawala si Japan. <laughs> Nawawala po si Bakong. Sunduin po namin siya sa ba? Harap ko dito. Baliktad pala to. Ang aming driver ngayon na international driver with Miss Jinky Pacquiao. Ayan po.
Dito na ako.
Sakay na kami guys. Babalat mukha ko mukhang palaka.
Naisip ko yung daan natin.
So we're leaving na po guys.
Ah, okay. Alam ko na.
Mag-crossover na tayo kaagad.
Nawala tayo no kasi hindi natin alam yung kal...
Baka makarating tayo ng ano, Okinawa, Shinjuku,
Shinjuku.
イーティーシー カードを認証しました。
Kyoto, Osaka.
May seatbelt ah.
Oh, narinig mo yung sabi niya?
Seatbelt.
Mm. Shiranai.
Ah, sure na daw siya. First time ko pong sumakay sa kanya guys in my whole life. Medyo wala akong tiwala pero sabi nga nila, if you trust someone, trust her, trust him.
Magtiwala ka.
one hundred percent.
Not one hundred pero at least ninety-nine. <laughs> Kasi, oh, baka iba siya siya, may international license siya and worldwide and universal license. Pero kailangan pagdating sa highway, twelve lang po yung takbo niya. Hinahanap po naman si Bakang kasi, alam, ganda naman ito. Ano to? Cherry? Grapes? Pakayabang na Jenny, kala mo talaga alam ang daan. <laughs>
Ay, maingay.
Ah, magaling po siya guys. Saka alam niya to guys, sweet to siya dito. Mawala po kasi yung dalawang aso namin, si Kring Kring tsaka si Bakang. <laughs> Kaya na pa sila tahol ng tahol sa live. Tingnan natin kasi naka-live sila. Ayun na. Ang galing. Ang ano sa Japan, wala silang double lane. One lane lang sila.
Kaya nakakaulan, no?
Wala silang hiwa sa gitna. Yan, kinakabahan na ako sa mga pa-break-break na ganyan.
Mas okay na yung nagbe-break-break tayo.
Ayaw mo gayahin yung break ko dati. <laughs> Nakita mo ba paano ako mag-drive?
踏 切です。
Hindi, hindi ko na ano yun eh.
ご注意ください。
Ambot sa imo. Sinusundan namin yung kotse namin. Baliktad dito guys, no. Nasa kaliwa ang kanan. This is one of the beautiful place or road kasi tataas ng mga kahoy para nasa ano. Yan kaya yung sakura?
Ah, parang.
Pag namulaklak to no. Siguro pag nagtanggal na itong mga dahon niya, maging ano na siya, bulaklak na yung lalabas. Ewan ko lang. Para mga ano man siya eh. African talisay. Sana ganun na rin kalaki sa, sa, sa farm para maganda na malamig.
Malamig na.
Mm-mm. Ang ganda. This is Japan!
Ito na ba yun, te?
Grabe ang liit ng daan nila eh.
Sobra.
Ah, diba? one hundred lang siya guys. Magaling po siya mag-drive. Ah, diba? Hindi niya ginagamit yung kaliwa niya. Ang explanation daw niya guys kasi sa Pilipinas kasi yung left and right na signal is in the left part. So, dito sa Japan, nasa kanan siya. So, para di siya malito-lito, isa lang gagamitin niya kasi baka biglang gumalaw yung kamay niya.
Iikot siya.
So, yung kaliwa kasi wiper. Wiper yan, te?
Oh, wiper. So, sa ano kasi, sa Pinas, ha?
E, paano yung ano? Itong manubela? Ito, ito.
Hindi, okay lang yan. Kasi naka-automatic naman tayo.
Ah.
Wala daw nga.
Kung ano ka, naka-manual ka, yon.
Wala nga daw yan.
Kailangan gahawak-hawak ka ganun kami yung kambyo-kambyo.
Oo.
Hindi talaga ako pwede mag-drive kasi yung kamay ko ihawak ko sa lalaki, sa ano, iba kakambyoin ko eh.
Ayan na. Iba yung cambio mo. My God.
Ang, ang hirap ng ganito. Kapabaliktad kami guys. Oh.
Pero pagka sa mga newbie driver, parang magiging mas ano yan, advantage sa kanila mag-drive ng ano, automatic.
Automatic?
Ay, ng ano, yung, yung ganito.
Manual? Ah.
Kasi, first time mo magdrive, uy! Uwak ka pa dyan!
Uwak! May uwak.
Di naman si ano, si Bebu. First time niya nag-drive, as in, first time niya nag-drive ng sasakyan.
Mm. Dito?
So, dito pa siya naka, ano, parang unang nag-drive.
Oh, ang sikip ng daan, oh, eskinita.
Dalawa, ano yan, two-way yan ah.
Ha?
Oo. Eto, hindi. One way to.
Punyeta ang dito, oh. Tricycle lang pwede dito. Ay, alam ko na may ramen dito. Ramen yata yun.
Oo, yung ramen nandito sa kanto.
Oh, may kimchi ramen.
Oo, ito yung ano, tas doon kina...
Yung kimchi.
Ay.
Yung maraming kimchi.
Andiyan na malapit na sila ni Pangit. Ang cute ng aso.
Ah.
Nasundo na po namin yung dalawang aso.
Ha?
<laughs>
Pangalan po nila ay?
Si Putik tsaka si Puto. Kasama na si Puta. Oh, diba?
Oh, girls, saan
Katapos na
Very beautiful.
tayo?
namin
Masugo lang.
Diretso pa?
maglinis.
Ah, ah, diretso lang.
Diretso lang.
Diba?
Diretso lang.
Tara ni Ate Jenny, isang kamay lang.
Yeah.
Isang kamay lang talaga yun kasi ano siya.
Tapos liko ka dyan sa left.
Alam mo na yung susunod.
Doon, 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 doon.
Okay, okay.
Ay, doon tayo dumaan kanina.
Sa Hidari. Hidari.
Ah, ito, alam ko na to.
Yan. Sa Ate Jenny po nagda-drive.
Oh, yun na yung dat dinaanan natin kanina, be.
Dito po siya nagda-drive
Alam ko na to.
Ah, alam mo na yan.
sa bansang Japan. Diba bonggang taray?
Hindi lang po siya sa kotse magaling mag-drive.
Ay, kaya pala.
Magaling siya mag-drive sa kanyang um, trabaho. She's very driven when it comes to work. Like, she's super...
Wow. Pel?
She, basta ka ng lami, jud siya kaayo mo kuan. <laughs> Oo, 'di ba? Tsaka sa lahat ng mga hawak niya mga tao, mga trabahante, because you're a supervisor specialist, ano to?
District Sales Manager
District Sales Managers sa Avida Power Plant.
sa Avida.
Avida Tower, ano yun?
Avida Land Corp. Ayala Land.
Avida Land Corp. Oh my God, sa lahat ng mga naku, kakadilang lang ng gwapo. Christian Carlos, shout out sa iyo. Crush ka po nila magkakapatid. <laughs> Pero sa alam ko sa akin, kababagsak. Ay! Diba? Didisturbo natin yung nagda-drive na first timer. <laughs> So,
Okay, first timer here, pero ano na ako, ah, fourteen years, thirteen years na nagda-drive sa Pilipinas.
anong feeling mo pag, ano, paano pag nagkaroon ng, ano namin, na ano ka dyan na si, or ikaw na hit ka ng ano, hindi, wag na, ano, tapos pagbukas mo is si Christian pala.
Hmm. Uy, knock on wood naman. Walang ganun. Kasi wala tayong ganun experience sa Japan. Ay, ay, sir, ano, tanga-tanga. Mm, sir.
Ang taga-taga ko, sir, di ba?
Tanga-tanga ka talaga, sir. Sorry.
Shout out and congratulations kay Chris, Sir Christian Carlos and more customers to come. And I hope to see you soon. And I hope to taste you soon.
Ah, yung customer.
What?
Ay, yung customer dahil.
<laughs> Naku, magugustuhan niyo yan.
My God, ang dry ng lips ko. Oh my God, kailangan ng mabasa.
<laughs> Ano ba yung ano mo, yung ginagamit mo usually kapag nababa, nadry yung lips mo?
Wala, wala talaga.
Ano flavor?
Kaya sobrang dry talaga eh. Feeling ko talaga I need to get wet. My lips. <laughs> Charot lang. So sa lahat ng mga, especially mga O F W at saka may mga income dyan na wala pa silang investment when it comes to um, condo, unit, like meron pwede kayong magbahay din mismo.
P G.
So don't hesitate to approach Miss Jenny Santiago. Ayan po, sales
O, hindi pa tayo ano? Tama ba?
Tama.
one way.
Ah, ano pala to?
Pero hindi ka nagre-raise ng kamay mo, Ate Jenny.
Two-way pala to? Ay, ganun ba yun?
Ganun ba yun?
Oo, kailangan ano, respect.
Magaganon. Gumaganon. Ano ba yun, Ate Jenny?
Ah.
Ganun pala yun. Eh wala nga, ay, masakit nga yung kamay niya kasi may rayuma yung kaliwa.
Ah, okay, okay.
Kayo naman, syempre first time. Na, medyo nakalimutan ko lang yun.
Ganun pala yun. Tsaka bawal mag-ano dito, busina-busina guys. Ganun, ganun lang dito. Sa atin, putang na mo! Kaliwa ka lang!
Para may kilala akong ganyan.
Ingay, di ba? Di ba? Si Mia Kaloka. Bullshit ka! Ang tanda-tanda mo na, bobo ka pa rin! Ganun na mag-drive si Mia. Ganyan. Pero pag may lalaki, eh boys! Eh! <laughs> Shout out kay Mia Kaloka. Sana magmotor ka na lang. <laughs> So, ayun na nga guys, sa lahat ng mga gusto mag-invest dyan, like condo units, all around the Philippines, meron din sila mga tour-tour sa other part of the world. Ayan, Avida, the home of the rising sun, huh? The home of the tower land. Bahala kayo dyan. Basta Avida lang po guys. Hanapin niyo lang po. Miss Jennifer Santiago.
Anong logo niya, T. Jenny? The home of?
Ah?
Ang logo ba tawag yung tagline?
Ay,
Tagline.
Avida.
Ano?
Ang mga
hindi mo alam?
Madami kasi kaming ganyan tagline.
Ah.
ang Avida. Pagdating sa properties, laging bida.
Choose, ano,
Ganon.
ganon.
Bongga.
Mm, pak.
Diba? Bakang. Ang baklang bangason. Ganon.
Your best move. Ay, ay, sorry, sorry.
Agay, yawa na. Tuara.
Okay lang yan. Kung ano lang yung gulong.
Yan, ang sikip kasi ng daan nila dito guys. Parang
Sorry, sorry ah.
Oo.
two meters lang.
Dito banda.
Mapapagalitan ako ni Mama. Anong ginawa mo sa bags ko?
Oh my God, nasin.
Sabi pa naman niya kanina, wag mo daw gasgasan yung ano, kotse.
Managasgas. Managasgasan yung gulong ma. Okay lang magasgasan ang gulong ma. Wag lang yung mukha ni Bakang kasi precious yung mukha ni Bakang.
Oh no.
Wala no, tsada lagi diri lapitan. Is that fake grass?
Yeah. Ako kung nandito si Maricel Levito sa, sa ano, Asami.
Oo, parang. Ay, naku.
My goodness gracious, Jennifer Santiago.
Naku, talaga naman. Ano ka ba kanina pa nga lang? Sus ko, be! Hindi mo nakita yung sasakyan!
Oo, ganyan.
Maghatid pala.
Sabihin, you're so stupid.
Lalo na ako si si Michelle lang nandito. Naku, talaga ako ng bongga.
Mm-mm. Ewan ko ba, ba't napunta ako sa front seat? Kahit ako wala talaga akong tiwala, pero gano'n naman talaga ang buhay. Kailangan magtiwala ka lang kung oh, malapit na tayo, guys.
Kapit ka lang kasi malapit na tayo.
Mm, katakot naman dito. So, ikaw magdadrive sa atin sa Disneyland?
No. Ang layo nun, di.
Ang layo ng pa-airport yun pa.
Baka bago ako makarating doon. Sige, kaya nyo na yan. Mag-enjoy na lang kayo.
Panarita yun.
<laughs> Yung bakasyon pero stress inabot. <laughs> Ang laki mo naman, Bakang. Kung saan-saan ka napapadpad ba, wala kay toothbrush.
Bakit pa ako kanina?
Sa raw. Wala, may panahon na sa Tijini.
Okay na.
Ay, ganun-ganun pala yun.
Ba't maganon ka, ti? Mali man.
Ano siya? Present.
Alam mo, hindi ko na alam ang gagawin ko.
Ah, parang dito kami kagabi sabi nila. Ah, pero isa lang pala mga itsura dito, no?
Ang kulit ko, di ba? May, pwede ba ako umatras?
Hmm. Ala, oo kan dito ka sa walking area.
Kaya nga eh, lumagpas na naman siya.
Hindi kasi nakaka... Yun ang nalilito ako.
Hmm. Nag-vlog ta kag kuan ka ng vending machine.
Wala pa. Anya pa. And we're here safely. So magpa-park ng aming driver. Thank you, driver. Namiss ka namin kung buti safe ka ko.
Yang, safe naman ako.
<laughs> Hindi kasi nawawala ka kasi sa paningin namin eh. Alam mo naman, alam mo naman, pet lover kami.
Nililinis na kami ni Kring Kring.
Hindi ako si puta no.
Ano Ano ginawa niyo? Naglinis kayo?
Linis kami.
Grabe.
Alikabok ba?
Grabe, ang laki-laki mo na dito, Bakang.
Sarap mo kasi ng mga pagkain dito.
Hindi yun. It's about discipline. Ako nga eh. Apat na kilo na dinagdag eh. <laughs> Visit. Ang sarap dito.
Mm, Alay, sino nagluto?
Dito na kami guys. Papasok na kami ng bahay. So, bye-bye!
Bye!
Yala, bye-bye! Kreng kreng! Tagal ang driver natin.
Tapos yung driver din iniwan.
Hmm.